Kritikal sa ospital si Diether Ocampo matapos bugbugin ni Oyo Sotto. Matapos nang mapabalita na nagbalikan si Kristine Hermosa at Diether Ocampo ay nagkaroon ng pagkakataon si Oyo na bugbugin si Diether sa isang pribadong lugar. Sa sobrang galit ni Oyo, nagbanta ito umano matapos niyang malaman na nagsisimulang muli si Kristine at Diether. Hindi natakot si Diether sa banta para kay Diether, bagkus hinarap pa niya ito gamit ang kanyang lakas ng loob at tapang para kay Kristine Hermosa. Ayon sa nakalap naming impormasyon, kakalabas lamang ni Diether Ocampo sa kanyang tinutuluyan dito umano hinarap ni Oyo Sotto at binugbog ng walang kalaban-laban. Maraming mga netizen ang nagalit dahil sa aksyon na ginawa ni Oyo at sinabi nilang napakawalang puso daw niya. Hindi naman napigilan ni Kristine ang sama ng loob at napaiyak sa kanyang nabalitaan para kay Diether Ocampo. Nagbigay umano ng pahayag ang aktres na si Kristine patungkol sa ginawa ni Oyo Sotto kay Diether. Ani niya, "Magkita ulit tayo sa korte. Hindi ko akalain na magagawa mo ito. Ipinapangako ko na makukulong ka." Maraming mga fans at haters ang nag-aabang sa mga susunod pang mangyayari para sa kanila.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.